Hello guys! Anong ulam nyo ngayong tanghalian? Ako'y magluluto ng hipon, gagataan ko. Kumuha lang ako ng konti dito kasi dalawa lang kami ngayon. Hiniwa-hiwa ko kasi medyo malalaki siya. Ito yung kalabasa na hiwa-hiwa na sa palengke. Saka ito ring sitaw, mga ano na yan, yung putol-putol na nakabalot. 20 pesos lang yan, napakadami. Kaya yung binibili namin. Tapos yan, itong okra, 3 peraso lang yung kukunin ko. Kasi nga, hindi rin naman mauubos. Ako lang kakain ng gulay na to. Ayan. Pinaghiwa-hiwa ko na yan. Masarap din kasi ang may okra sa ginataan. Lalagyan ko pa rin sana ng talong. Kaya lang sabi ko marami na. Dalawa lang naman kami. At yan, naghiwa na nga ako ng sibuyas, bawang at kamatis. Gigisahin ko muna siya para hindi masyado malansa. Hindi ko alam ang tamang proseso nito. Basta ganyan. Basta maluto siya at may lasa, okay na yan, 'di ba? Hindi naman yan magbabago. <laughs> Hipon pa rin yan, char. At nilagyan ko lang yan ng paminta guys. Nilagay ko na rin yung gata. Ayan, konting gata lang kasi hindi naman masabaw yung alaga ko. Ayan, at kumukulo na. Ay, luto na nga. Nilagyan ko ng isang sili para naman may konting sipa. Kayo guys, anong ulam nyo ngayon? Ayan na, luto na guys. Kakain na ako mag-isa. Yung alaga ko mamaya pa. At ito na guys, konting kanin at maraming gulay. Sarap. Kain tayo guys. Thank you for watching. Bye!